walang kami. Kumbaga, ayaw lang namin pangunahan yung natulungan. <laughs> Di ba? Diba Wala mga... na mga... nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama. <laughs> Ilabas mo yung totoo. Magpakatotoo tayo. Okay, game. Huwag peke. Game, game. Go. Siyagin siya Bakit ka nawala? Bakit ka nawala? Nawala ako si kasi simula nung una nating problema. Kwento mo, wag mo ikwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko ring banggitin. De, teka, kailan mo siya nawala anong day to? Ano uh -huh. yan, yun? December 19 after Christmas party hindi na siya umuwi. O oh, asa kayo December 19? De Bakit? Basta ako, may may problema kami ni Pacboy... Okay, ayoko naman ayoko naman banggitin kung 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 ano man yung ginawa nito. Kaya ako mapapansin niyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay may boyfriend na ako, naglabas na ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, um, si Pac Boy, sa side niya nung time na 'yon, siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa yo. hindi ka nag hindi ka nag ano, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema. Hindi ka, Hindi, ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh, kailan lang naman pumasok siya. Pero, ano, actually, mga, ano, mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa hospital siya. Um, wala ako nun. Haros inumaga na ako, pa-uwi nun. Pero, ang totoo nun, kahit nagalit siya kasi, yung time na nasa ospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay. Oo, oh, hindi, hindi, huwag natin ano yan. Hindi reason, yung sa pagbuboy bo pa rin ko naman, hindi reason yung mga asalanan mo na dahil, dahil, hindi, wala, nawala ka nung New Year, hindi, hindi yun. Yeah, Teka lang ha. Okay, yung yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na stress na stress na talaga ako na hindi ko na nakaya na hindi na nakaya na ng mental health ko talaga mm -hmm. na lagi ako no hospital di ba mm -hmm. yung time na yon yun na yung nagkaka problema kami ni Pacboy na talaga taro... mahal namin ng isa't isa pero oh. walang kami kumbaga ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro mm -hmm. so parang tingin namin nagkakapaan mm -hmm. pa kami ng ugali tingin Ganun. ko ano um, may naantay siya na gawin ko para ma-fulfill siya na maano, sige, maano? okay na to. Maano? Uh, Teka lang, maano? Basta yun yun. Nasabi ko na. Maano? maano? Pulpil. Yun, ano yung pulpil? Yun, Ma mapunan. Oh, Ma mapunan. Ah, pulpil. Oh, kung, okay. okay. kunyari, parang may naantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami magkasundo. Actually, may mga away kami na tago. May away din naman kami na nakikita niyo. Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko na nakikita siya na ganyan. Na parang nahihirapan. Kasi, nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, ko lang. Nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kumbaga, nung, ayan, ayun nga, akala ko hindi na siya magpapakita, hindi siya mag, uh, ano, magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi, wala naman akong ginawa. Kung siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pacboy. Pero yung may, may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, sakit-sakit na na parang ano bang kulang, ano bang kailangan kung gawin para itigil mo yung ganitong bagay parang, ayun, na, napagod na ako na parang yung binibigay kong love, hindi worth it. Yung binibigay kong payo, hindi, hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon, may dumating sa buhay ko na parang, ay sige, subu, subukan ko. Okay. Yun yun. Pero yung, yung, yung pagmamahal ko kay Pacboy, hindi nawawala yung bilang pamilya. Pero hindi mo naman ginamit talaga si Pacboy. Kasi marami sabi, ginamit mo na si Pacboy, nagpaka-famous ka na daw, after nun. Eto ha. After mo mag-4 million, parang hindi mo na si Pacboy sa Hindi episode. ko kasalanan kung dumami yung followers. Pero nung una pa lang, nakilala ko si Pacboy, nagbablog na ako. Mm -hmm. Sa YouTube ako noon. ba diba? Mm -hmm. Nung nag-collab kami ni Pacboy, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, ba diba? Mm -hmm. Hindi natin expect na puputok yung vlog natin. Mm -hmm. Kwento masyado natin ako lahat. naging ano, masyado ako naging kampante. Yan. Siguro masyadong siguro pakiramdam ko ah uh, parang tumaas ako, lumaki ulo ko, gano'n. Pakiramdam ko parang ay hindi ako iiwan nito, gano'n. parang kayang-kaya kong kontrolin lang. Mas lagi mo pa akong tinatakot na aalis ako dito. Lagi mo akong yeah, Guys. yun yung totoo. Lagi, ako, lagi mo akong tinatakot na aalis ako dito, aalis ako dito. Kasi mabunga nga ako eh kapag ka nakakita ako ng ng ano, ng yung pagpasaway siya, mabaingay ako eh. Kasi siguro na ano rin to, narindi rin. Siguro ano, um, uh, hindi ko mga, yung mga panahon na yon hindi ko pinahalagahan yung, yung pagmamahal na ito. Yung mabang ako. Kumbaga, hindi ka yung mabang, hindi ka yung mabang na ano, yung mamayabang ka, ganto ka, ganto ka, hindi ka ganun. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, ah, hindi ako iiwan nito, daw bibitawan nito, kabisado mo na ako eh, And parang isang suyo ko lang dito, Ganun. masyado ka naging kampante, ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pacboy, kung, kung, ayun nga, kung gusto ko rin mag sa inyo, alam ko, nasaktan ko yung feelings mo, ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako, ganto, di ko rin alam, parang, biglang boom, biglaan eh, siguro sa so sobrang saya ko, hindi ko na namalayan, um, yeah. na nasasaktan ko na pala si Pacboy. Hindi, pero wala ka naman sa ano eh. Kung totoo uh, guys, wala naman siya sa estado na, ay, dyan sa point na yan, hindi siya darating sa point na yan, kung naging... Nagpakita ka. Hindi, kung siguro kung inayos ko, kung siguro... Yung mga panahon na yon, yung mga yung problema namin na yon kung siguro um, uh, in inintindi ko siya. And then, siya naman, noong time na wala ako, ang naging comfort zone niya is yung nandun siya sa Cebu. And siguro si Boy yun nandun that time na stress siya sa And tingin ko ano, napagod na rin siya. Naintindi. Paulit-ulit na ka na kung napagod. Na, napagod na Napagod ka na rin. Kasi tumakbo kayo. <laughs> Parang napagod ka na rin din. Napagod. Hindi, sa totoo lang. Pagod. Nung, nung totoo ah, nung nakita ko yung yung live na ito. Kasi hindi hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh. Lagi kitang, lagi kitang kinokontak araw-araw, di ba? Wala pa ang tapang araw-araw kitang kinokontak. Nasan ka? Umuwi ka. 'di ba? Pero anong ginagawa mo, dead ma? Ay to, sa loob ng one yun yung magkasama. Ano man pa ko na yung cherry white na. yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama. Kumbaga, para mo sisimulan ulit kayo sa umpisa. Ano, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh. Hindi ako tumingin sa ano hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sira. Ang trig na ko kasi dyan, yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo na bago yung isang packboy, kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba? Hindi, <laughs> yung... <laughs> Tumingin ako sa ano. Hindi ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulog niya sa akin. Sa ako, paano niya ako binago. Teka lang, lilinawin ko lang ah. <laughs> <laughs> ano ang tag dito? Lovely. Yung mga vlog namin na <laughs> sinasabi niyo ginamit si Backboy, nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko. Kaya guys, ako pa nag-e-edit nun sa sobrang tamad mo. Alam ko yan. Kaya nga eh. Kaya Ito nga. Todo trabaho ako. Kaya itong mga ano, itong mga oras na to, yung mga, itong Kaya mga... Wala na nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama. Kaya nga iyak ako po, bang ina Masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema to tao na to. Sobrang bait niya to. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging... maging... Tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero De, ano... Ano lang ah, nasabihin ko lang na ano, kaya kaya ako kinausap si Pacboy ngayon. Kasi ano eh. Oo, oh, ito ko ngayon eh. Ayokong, ayokong si... Ayokong to si Kalbo. Na na uh, lugmok, nakita ko na ano siya, na stress, ganyan. Ayoko na makita siyang walang-wala, gano'n. Di ba, pangako ko sa'yo noon na aayusin ko yung buhay mo? Di ba? Tulungan mo rin yung, tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Uh, tulungan mo kasi yung sarili mo. Ni, hindi, ano, kasi hindi ko na alam kung paano pag gumakaawa gagawin ko sa'yo eh. Bug Bugsarado ko na nga, wala pa rin epekto eh. Di ba? Sila Norbin, hindi yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra. Oo, hindi yan nagkulang sa'yo. Seryoso. Nung kahit na, kahit na nung magkasama pa tayo dito sa bahay, ang lagi kong kausap sa mga problema sa'yo, si Lovely lang. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Iyak pa nga ako. Lagi kong kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na, ano ko na, gusto ko nang, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh. pero ayoko na lang banggitin kung kung ano talaga yung ginawa mo kung ano yung ginagawa mo 'di ba para para hindi naman sabihin ng ibang tao na ay ganito si Pakboy. ganun hindi kung ano yung problema na lang ni Pakboy. basta may problema kumbaga sa, sa atin na lang yun diba? 'di ba na para ano pa ilan pa yung ganun may gusto mo ba bang sabihin? Hindi, so, sa uh, ano, sa wag kayong magtatakong makakasama pa ako ni Pakboy sa mga video niya. Tut pero wala na kaming lab team. Kung baga, na namin yon Magiging magkasama kami uh, bilang pamilya. Ganon para ayaw rin namin ng magkakagalit kami. Ayaw namin ng ganon. Tutulungan pa rin kami. Tutulungan ko si Pakboy. Gusto ko magkaroon ka ng sariling bahay. Yun yun. Yun talaga yung goal ko yun yung gusto ko. Tapos ngayon sila, sila yan, sila ako, yung Norbin, si Lovely, tutulungan ka rin yan. Hindi ka mababayaan yan. Kaya nga sabi namin sa'yo, huwag ka magpakalugmok. Bangon, di ba? Kung ano yung pagkakamali mo, siguro, ano na lang yan, aral. Pinitik ka, pinitik ka ni Lord, na parang hmm. aral na lang yan, gano'n. Diba? Di ba? Natin, hindi natin masasabi kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na, susunod na araw, susunod na ano, hmm. di ba? Eh ikaw, ano masasabi niya sa pants niya, sa pack white, yung talagang solid eh, sa inyo? sorry. Ito. Kung, kung ano yung ginawa ko. Tapos yung... <laughs> dun sa ano, dun sa mga nakita kong videos, masaya ako. Di ko rin, di ko rin expect, ba't ko nagawa yun? Wala eh, masaya ako eh. Huwag na tayo magpaka ganun, ganun ako eh. Di ba? Yun na yun eh. Kumbaga, ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na malaya na ang pangit na pala ng tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh yun yun pa eh. Ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun. Sobrang saya. yun sobrang saya. Oh. Nandun talaga yung saya. Masaya talaga ako. pa ko naman kay Pacboy kung meron mang dadating. Huwag ka muna magmadali. Ako kasi, hindi ko alam kung nagmadali ba ako. Ano, hindi ko alam. Masaya ako eh. Basta masaya ka. Basta masaya ka. Yung tunay na saya yung hanapin mo. Yun yun. Kapag may dumating na ganun, go mo Dati ko pa sinasabi sa iyo, 'di ba? Dati pa kami nag-uusap niyan last year na pag nagka-girlfriend ka, siguro nung, nung bago ako ma-birthday, mapapansin nila parang wala na lang. Ano 'yun na sabi ko sa kanya rin, sabi ko rin sa ina na kung magka-girlfriend ka sa. sinabi ko sa kanya kung magka-girlfriend ka, ano, yung talagang hindi yung send Gcash, wag ganoon. Wag ganoon. Dapat hindi kaya nga, huwag ganun. Dapat yung yung ikaw yung bibihisan. O oh, eto, eto, eto. Ano oh, yung oh. pagkakataon mo, Pakboy? Baka akong panood, magbablog ka na ba? Magbablog na to. Papahinga lang to. Papahinga lang ng konti. Papahinga lang siya ng ano, bawi-bawi muna. Tapos magbablog ka na ulit. Diba? So, may chance ba mag si Boy Tapos at kasi Pakboy? Hindi mo na sa ngayon yan. Hindi, <laughs> <laughs> ikaw ba? Hindi, hmm. di ba? Kilala ko to. Kilala ko to. Hindi hmm. to. So, signing up na ba ang Paco White? Oo. Kumbaga, parang ano eh. Ako, nalulungkot ako. Pero gusto ko na rin kasing magpakatotoo. Nahihirapan din ako dun sa ginagawa natin. Na, pag nag-vlog tayo, wala nang feelings, hindi ka tulad noon eh. Hindi ka tulad noon eh. Na pag nag-vlog tayo, pag ngayon, pag nag-vlog tayo, na mga nakaraan, pagkatapos ng video, oy wala na. Iga, na-edit na ako. Na gano'n ba diba? Mas maganda yung totoo. Yung totoo. Ewan si Pacboy, pwede pang dumalaw dito kung saan ka. Kung saan ka. Ay, oo. Oh, oh, hindi. Si, ano niya, love na love niya si Mike. Oo, oh, si ay uh, eto, hindi ko to, hindi ko to pipigilan pumunta dito sa bahay kasi naging pamilya ko na to. Mahal na mahal nito yung anak ko. Hindi kita pipigilan pagdating dyan kay Mikey. Tsaka, mahal siya ng anak ko. Diba? Yun lang. Olay. Hindi kasi yan nangyayari kasi nakakatakbo kay Pakwi sa totoo lang. Kung may problema siya, sa'yo pa siya tumakatakbo. Mm -hmm. Eh kami naman itong... Hindi uh, mm -hmm. eh, dito lang. Bukasan man yung gate. Hindi sa, kasi... Sarado mo lang pag bumalik. Eto <laughs> kasi yung point ko doon. Hindi ako tumakatakbo sa inyo. Kasi andun pa rin yung ano, yung hiya. Ba't may hiya ka? Nahihiya ako sa part na ano, pakiramdam ko, iniwan ko kayo. Mm -hmm. That time. May, may na yaka lang namin mag-grow kasi hindi ka na papabayaan kung hindi ko nakikita mo mag-grow ka kay Cherry White eh. Noong talaga, doubt talaga ako kay Cherry White noon. Di ba alam mo yon? Mm. Pero nakita talaga namin na nakita namin si Paco yung maayos yung buhay, gumaganda yung pananamit niya, yung parang hindi na siya parang sidekick lang ni Norby. Kumbaga nakikilala siya sa ibang character. Do na do na talaga na ano, si Cherry White na mabuti talaga yung hangarin niya kay Pacboy. So, Di, tsaka ano, malaki talaga respeto ko kay Pacboy, alam niya 'yan. Mm -hmm. Alam niya 'yan. Alam so, niya ang laki ng respeto ko diyan. So kaya hindi ako nagsasalita sa mga interview, mga vlog, vlog kasi nga kaya ako talaga kausap ni Cherry White sa mga problema niya kay Pacboy yun, nagbibigay kami ng advice. So, kaya nagpunta kami mag-asawa dito, sila mo namin si Pacboy, para may closure, kung baga maliwanagan yung mga pants nyo. Kasi nga, ikaw nababas ka, kilala ng makita, prakak at tao, -ta. si Pacboy, mabait din naman. So, sabi ko nga kay Norby, meron na sila isang bagay na hindi nila napagkasunduan, kaya gano'n nangyari. Hindi, alam nyo ah, totoo lang ah, Pacboy, anong sinasabi ko sa'yo? Wala pang tapang! Noon pa lang na parang suko na ako, Pacboy, ayoko nang mag-vlog, stress na ako, 'di ba? Gusto ko nang huminto noon talaga. Alam mo 'yan. Kasi nga sobrang sakit po sa ulo. Hindi ko na talaga alam kung paano ko tabibigilan. Gusto ko talaga huminto. Pero parang parang ano eh, parang sinasabi na ay, andito pa yung opportunity. Sige lang na parang, sige, bahon pa. Parang hindi na kinakaya ng, ano, ng utak ko. Kaya nung nakaraan, sunod-sunod na yung nangyayari. Parang mawawala na ako ng pag-asa, ganun. Eto nga, parang, ay nga, bigla na lang ako sumaya ng ganun kabilis. Mm. Mga taong kumausap sa akin. Baga, ano na yan, uh, way na yan siguro ni Lord. Na sabi nga, pinagtagpo kayo pero hindi tinadhana. So, yun na yun. Ikaw, pitanan mo. Ikaw, best, babalik ka na ba ako? Baga... Ito na si Papoy ko, Papoy. Tanggap mo naman kung ano mag yung maging decision ng dalawa ni Cherry White. Oo, mm -hmm. oh, tanggap ko naman. At alam ko naman na lahat eh... Mali ko naman talaga lahat yun. Hindi, hindi mo naman di mali. Hindi, um, actually, wala naman talaga siya sa point -actually na yan. Ang eh. ina-actually mo, ina-actually mo pa eh. Di ba? Hindi, wala ka talaga actually sa, actually pa, eh. ano, sa kalinalagyan mo na yan ngayon. Mm -hmm. Kung ginawa ko sana ng ano. Kung itinama ko sana yung mga pagkakamali. Pero, siyempre, yun yan, sinasabi ko kanina, siguro napagod ako. Intindihin ka, at ikaw ay napagod. May, teka lang, napagod may comment pa. Inagaw daw ako sa'yo. Hindi. Hindi po niya ako inagaw. Ay, hindi po siya inagaw sa akin. <laughs> <laughs> Kasi, <laughs> wala po talagang kami yun ang totoo. Hindi. Uh, wala silang label, pero nagmamahalan silang dalawa. I yun mean, yun. Minalaman yung isa't isa nung wala kaming ganon dahil ayaw namin pangunahan yung panahon. de pangko ito. Ano masabi sabi mo? Ito na yung last na... Ito ba yung last video natin? Hindi. Hindi, hindi ko magiging ito. ano pa rin tayo. Mag magiging, sa magkasama, sabi. magiging magkasama tayo sa video pero hindi nakatulad noon. Okay, tulungan natin si Pakboy. Yes. Oo, tulungan, tutulungan ko yan si Pakboy. Hindi, hmm. eh. hindi ko bebigay ang pera mo, eh, beten ko talaga. <laughs> Kahit ano mangyari, ay, ko talaga ibigay. Yeah, akin na naman. Ayun, uh, gusto ko lang mag-message din siyempre sa, yon kay Boy Tapak na thank you kasi nandiyan ka ng mga panahon wala ako. Nandiyan ka ng mga panahong malungkot siya. And maraming salamat kasi dahil nakita ko na kung gaano siya kasaya nung mga panahong wala ako. At kailangan niya ako. Oh, Ayun si nga, thank you, thank you, thank you sa'yo. Eh, oh, na ba ba? Ba? May hey, na, ba? Ba? Na, <laughs> uh, <laughs> na sa inyo. May uh... mga laking Hindi, ah. Yun, sa inyo. Ayun, si Boy Tapo ko na, si Boy Tapo. Kung kanyari ako si Boy Tapang, sasabihin mo kay Boy Tapang. Yun, ah. Uh, stay in love always and... ka kay Boy Tapang. Ay, si Boy Tapang. Yan. Uh, Boy Tapang, Um... <laughs> Yun, thank you sa'yo. Oh, uh, ano masabi mo kay Boy Tapang? Yun, thank you sa'yo kasi dahil nung mga panahon Uh, malungkot siya, nandiyan ka para i-comfort mo siya. And di mo siya iniwan ng mga panahon na yon na-stress siya sa'kin. Sa uh, Kung kanin Um, Yon stay in love and focus lang sa goal nyo. Yan, magbahalan kayong dalawa. Sige, misan, talo ko sa Cebu para bakit mo mga militiyera. sige, sige. sige, sige. <laughs> Pero baka hindi na rin siguro. <laughs>